Ngayon po magpapalit naman tayo ng repair kit ng secondary clutch master o clutch slave. Po nabili namin red line. So ngayon po kinakalas na niya. Ayan.
Kaya tapakan mo nga clutch.
Bitaw.
Bitaw. Tapak. Bitaw. Tapak. Okay, bitaw. Ayos na.
Yun po, tinapakan namin yung clutch para maitulak na yung piston. Ano yan? Yan na rin gagamitin natin spring.
Meron kang bago? Oo, yung bago, bago.
Ay, Fortuner.
Dito, hindi kami ari. Sige, sige.
So kumapag rin ng ganyan. Ang laki ng gulong, parang tubo na. Magkaiba lang ng hugis pero parehas ng taas at light bilog. Ayos lang ano na.
Wala nang problema.
Ba sabi doon sa isa eh, nako makapal ang guma. Doon sa comment niya. Pero sukat ng bilog, kasyang bilog. Parehas ang so ano, lapad lang at kapal.
Tapakan mo nga. Ba't ayaw mo? Kaya tapakan mo nga.
Kagat na. Tapak.
Down. Tapak. Down. Tapak. Down. Meron kang grasa dyan?
Grasa, wala.
Nagagrasahan ko rin ano kaya maingay. Yung kaya sinasabi ko, pag tinatapakan na ingay.
Hindi, pag hindi tinatapakan.
Ah, kahit hindi tinatapakan.
O, ganun lang po kadali, napalitan na po. Gusto ko lang po ipakita sa inyo yung pinalitan kong clutch slave o clutch secondary master dun sa ilalim. So, hindi ko po kasi naipakita na maayos dun sa video dahil masikip eh, nandun sa ilalim. So ngayon, napansin ko po, itong tabas niya, ayan, manipis na to. Tapos yung isa makapal. Kaya ngayon, nalabas dito yung fluid, tumatagas. Ibig sabihin, hindi pantay yung pagkakalagay ng clutch slave ko. Kaya nung i-check ko dun sa ilalim, medyo tagilid nga po. So ngayon, aayusin ko po yung pagkatagilid niya. Subukan ko ipantay para hindi man magkaganito yung bagong palit ko. Masira na naman. So dito po sa ilalim, para palitan lang naman po ito. Kakalasin lang naman po natin itong dalawang bolt na to. Tornilyong to. Tapos, hindi ko po kasi naipakita ng maayos dun sa video nung pinapalitan ng mekaniko ko eh. Na medyo masikip po kasi. Ngayon, yung papakita ko. Since kakalasin ko na lang din naman po para ayusin. Yan o, pansin nyo medyo tagilid siya. Kaya pagka tinatapakan siya, pababa yung ano, na nalapat dito yung pinaka-piston nun. Kaya nanipis, kaya pala nagkalik. O, ganyan lang po. So hindi ko naman siya totally talaga kakalasin, ayusin ko lang yung tayo niya. Pero papakita ko na rin po kung paano niya kinalas. Ayan. So pagka ganyan po, ginawa namin yan, tanggalin lang naman po siyang ganyan. So lalagyan ko siya ng pasak nito para kumawang siya doon, hindi tumagilid. So yan po yung loob niya, ganyan. Ayan, yung nandun po yung piston. So ang ginawa po namin noon, tinapakan ko po para may tulak yung piston. Tapos pipisilin lang po dito sa may hose ng vice grip. Ayan. Para hindi tumulo yung fluid. Tapos lalagay lang naman po dito yung panibagong piston na yon. Tapos i-blade, ganun lang po kadali.